Taas ang galing na yun.
Alright, so tapos na namin ang stage 18.
Flat magka. Nalimot ko sa 9 sa 9.
So nag-start tayo kanina sa 16, tapos 18, tapos may last stage na titira 9.
Dire. Pedal, pedal, pedal. Bayan gap.
Ngayon, <clears throat> nung nag-track ride <clears throat> kami, iba yung linya, medyo swabe pa.
Gap drop. Saka!
Ngayon yung meron na siyang mga malalim na oh, nasira na siya <clears throat> nag-track ride yung iba nung nakarang araw, tapos ngayong umaga nung race na, lumalim ng lumalim, kinain na ng kinain yung mga bato.
Sira na sira.
Pero swabe naman, ayos pa rin, goods pa rin kami. Yung siyempre may simplang, may tulak, ganun. Pero ayos pa rin, buhay na buhay, lumalaban. Par, ikaw, ano masabi mo?
<clears throat> So far, dalawang stage pa, kulang pa ng isa. Ang 8, 16 ba yun na una?
Bali 9 ang natitira.
Ang 16, kalimutan ko may ahon lusong pala. Ang ahon, sa ahon talaga ako na problema, hindi ako napaghanda sa gearing. Sa 18 naman, medyo pinaka-okay kumpara din sa track ride ko, mas okay ang takbo ko ngayon sa 18. Kaso lang, hindi ko na-unlock yung na-unlock ko ng track ride.
Oo.
Eh, pero isang hinto lang naman. Eh, na-pedal strike ako sa bato, hindi ko nakita yung bato.
Okay.
Muntik ako maindo. Pero na-survive ko pa rin.
<clears throat> So, goods pa rin, goods.
At least walang damage. Ayos lang.
Ayos pa, ayos pa.
Enjoy.
Ikaw, par?
Shout out sa asawa ko, sa anak ko. Si Kier at saka si Ethan, asawa ko, Maymay. Okay lang ako dito, babe. Love you.
Eh.
Tsaka mahirap kung sa mahirap. Yung trail dito, mahirap kung sa mahirap. Ride safe na lang. Look ahead. Tapos, wala, hindi naman tayo ganun ka marunong magkuhan. Ang masabi ko lang, Godspeed and be safe all. Thank you.
Okay. Alright.